Holy Grail.
Alright guys, titingnan natin yung bubo kung may huli na. Yung linagay ko kanina na bubo. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Kukuha muna ako ng pangpain. Ayun na kita sa pinagbutangan ta sin bubo. Ang paon sin bubo ko lumot. Tingnan na natin baka may huli. Ayan yung pain natin na lumot. Mamaya ko na papakita at cellphone lang ho to. Hindi pinipunta sa ilalim at mablock naman siya. Ito, babatakin ko to. Ah. Ayan na. Ang hirap pag cellphone ang hawak. Ito po yung unang angat natin ng bubo. Oh, mga bungdo ang tawag dito sa amin. Ayan. Bungdo yung huli. Unang bubo pa lamang. May tatlo pa. Sana may huli pa yon. Ito yung pangalawang bubo. Ito yung sa una. Ito yung pangalawa. Inaangat ko na. Ah. Ang hirap pag walang hawakan. Ayan. Oh. Tingning! Fresh na fresh, bagong huli. Yan, tingnan nyo, ang dami. Mga 3 kilo siguro. Oh, ayan na. Mga 3 kilo siguro. Ang dami. Oh, puno ng bungdo. Ito yung pangatlo, aangatin naman natin. Yan, dalawang bubo na yan. Ang huli yan, ang dami. Ito. Ito naman to. Oops. Ito na. Oh. Oh, yun. Ang dami. Ito na guys. Oh. Ayan yung ating huli. Tatlong bubo na yan. Isa na lang. Hapon na. Last bubo na tibaw. Isang bubo na lang. Pero marami na tayong nahuli na bungdo. Ito, malapit na. Oh. Malapit na.
Eto na. Oh, sing! Ang bigat! Ay! Grabe ang bigat. Oh. Dinali pala ito ng rumpi, oh. Butas. Dinali ng rumpi. Buti hindi naubos. Malaking butas sana, oh. Dinali malaking isda. Ito, nakasabit na. Oh. Mamsa siguro ang dumali. Oh. Grabe. Nakachamba tayo ng bungdo ngayon. Nakachamba. Bungdo. Oh. Mga 3 kilo siguro to. Ay. Oh. Ang dami. Ay. Guys, uwi na tayo. At solve na ang panghapon ng kita. Salamat sa biyaya ng dagat at ng Panginoon. Malapit lang tayo sa tabi. Malakas na yung lahaw-lahaw o habagat. Lumot na liwat ni. Masarami ko nakatunog.